Call on the municipal official of Brooke's Point to step forward.
The elected officials are our Sangguniang Bayan members, Honorable Richard Ramos Balian, Honorable Stalwart Joseph Maslog Benedito, Honorable Sarah Jane Crespo Abon, Honorable Rogelio Arzaga Badua, Honorable Nathan Sam Ordinario Lacanilao, Honorable Ezequiel Española Rodriguez, Honorable Hayati Bibon Dugasan, and Honorable Jimart Mariano Nainge. Our Municipal Vice Mayor, Honorable Mary Jean de Los Angeles Feliciano, and our Municipal Mayor, Honorable Cesareo Reyes Benedito Junior
The oath of office will now be administered by the Honorable Judge Emmanuel Artazo.
Itaas po natin ang ating mga kamay sa, kanakamay sa panunumpa. Ako si ng na nahalal at itinilaga sa katungkulan bilang ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ng aking kasaluku- kasalukuyang katungkulan at ng mga iba pa. Pagkaraan nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Republika ng Pilipinas na tunay na mananalig at tatalima ako rito. Na susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal, at mga dekretong pinaiiral na mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang mga pananagutang ito nang walang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Poong Maykapal. Congratulations.
Congratulations to the officials of Brooke's Point.